Isang poging jeepney driver ang usap-usapan ngayon sa social media. Yan ay matapos mag-viral ang kanyang charming na picture habang pumapasada. Ang magalang at magiliw na DRI-BAE, kilalanin sa balitang hatid ni Aubrey Carampel.
Matapos sumikat ni na Carrot Man, Cabbage Man at Gasoline Man, viral naman ngayon ang litrato ng poging jeepney driver na bumabiyahe sa Tagaytay na nakuna ng isang Facebook user. Hinanap namin ang jeepney driver. Una naming pinuntahan ang terminal ng jeep sa Tagaytay.
Kuya, kilala niyo po.
Oh, kilala ko po yan. Ay, ini yung aming membro yan. Kanina umaga bumiyahe, nagtikito sa akin kanina umaga.
Gwapo talaga.
Oo, maganda rin ng laki. Ah. Ay, pares din ng ama.
Ah.
Oh, kasi yung ama ho niya, Tisoy.
Ah, okay. Sabi marami daw nagkakagustong pasahero. Totoo ba yun?
Yung isang uno ay nagtatawag dito, naka-duty ako, nakakarasan ng pasahero.
Natuntun namin ang barangay kung saan siya nakatira.
Pang model nga dapat siya, hindi siya pang
Pang model?
Hindi siya bagay driver talaga.
Bumabiyahe at natsyempohan nga namin siyang pumapasada. Siya si Angelo Book, 22 years old, taga Silang Cavite. Hindi raw niya alam na kumakalat na pala ang kanyang litrato sa Facebook.
Ito, medyo natutuwa at may halong konting takot. Kaya, hindi ko akalain na baka mamaya pagkaguluhan ako ng mga babae. At sa pagkalat ng mga picture kong yun eh, siyempre, nakakatakot din. Mamaya, isa sa mga pasahero kong chika babes, eh, kidnapin ako. Ano pa tutubos ko? Eh, gwapo lang ako. Yung nga pong ibang nagwa 1, 2, 3 sa akin, pag nasakay, eh, pinababayaan ko na lang ho. Eh, nakaka-stress. Pag yung pinatulan mo pa, tatanda lang ako, kukulubot ang mukha ko, masasayang yung natatangin yung kagwapuhan. Ilang tayo puhunan natin sa pamamasada, hindi po driver tayo, eh. Pababayaan natin ang ating sarili. Pag kung gusto nyo, yung makita, sumakay kayo sa jeep ko. Basta driver, pit lover.
Tapos ng high school si Angelo at dahil sa hirap ng buhay ay napilitan siyang tumigil sa pag-aaral. Nag-car wash boy, nag-messenger, at ngayon, jeepney driver. Isang taon nang bumabiyahe ng jeep si Angelo at ang kanyang mga pasahero talagang napapansin ang taglay na kagwapuhan ng tinaguriang jeepney man. Pogi po.
Kung ganyan ba naman lagi ang driver, eh di maraming sasakay sa jeep niya.
Pinag-uusapan na sa Facebook si Angelo, ang ilan nga raw dadayo pa ng Tagaytay para makisakay sa kanyang jeepney.
Gusto niyo po ako makita, magpunta na lang po kayo sa Tagaytay. Pero totoo po, taga Laguna po ako. Anong oras na po ba?
Eh, baka pwede pong bumati. Binabati ko po yung nanay ko, tatay ko, kapatid ko, lola ko, lolo ko, kuya ko, at lahat-lahat, pati yung kapitbahay namin, na chismosa. Saka yung ano, tambahay namin, official tambay.
Pero sorry na lang daw dahil ang poging driver, taken na pala. May asawa at dalawang anak na si Angelo. Ang kanyang misis na si Vanessa hindi naman daw nai-insecure. Mabait at magalang daw ang kanyang mister. Basta raw driver, sweet lover.
Nagulat po talaga, na-shock. Tapos syempre proud.
Aubrey Carampel, GMA News.